What's up mga kabangbang? Welcome back again to my channel, Silent Killer Bangbang Loft TV mga kabangbang. For today's video, mag-aabang na naman tayo mga kabangbang. Training pooling. Natuloy rin sa wakas, Tayabas, Quezon mga kabangbang. Pinawalan ng 7:30. Bago tayo magabang, papasilip ko muna sa inyo yung breeders natin na sinalang. Meron dito na may picture, nag-itlog na. Pasilip sa inyo mga kabangbang. Ito yung breeders na sinasabi ko na may anak, tapos napansin natin ang itlog na pala. Ayan o. Nag-itlog na siya ng second clutch. May anak pa siya. Tapos, ito, meron tayong napansin dito sa taas. Yung dalawang hen natin na nakaseparate, nakaupo. Nung iangat ko, may itlog din pala. Ito, pasilip sa inyo. Ito, oh. Nakaupo. Parehong hen to. Nag-itlog sila kahapon. Nakita ko tig-isang itlog, nililimliman nila. Parehong hen yan, nag-itlog. Ayan oh. Tapang. Oh, nag-egg. Nag-itlog oh. Itong itlog nila na to, ala to. Siguradong hindi fertile yan dahil parehong hen yan. Bala ko dito. Total, sabay na nag-itlog ng isa. Bibigyan natin itlog ng isa dito. Subukan natin palimliman sa kanila. Sabi nila, lilimliman naman daw yan. Susubukan, mabubuhay nila yung pichon. Pero hindi ko pa na-try na gawin yung ganon. Subukan natin siguro kung kaya nilang buhayin ng ipapalit natin na egg. Hahanap muna ako ng itlogan, tapos kukunin ko yung itlog ng itim. Dito natin papalimliman mga kabangbang. Try natin kung totoo nga na kaya nilang bumuhay ng inakay kahit na pareho silang babae. O, ito mga kabangbang, gagyak natin yung paso. Lalagay natin doon sa may itlog na dalawang babae. Ililipat natin itlog ng itim. Lagyan natin ng buhangin. Ayan, buhangin lang ginagamit ko mga kabangbang. Mas okay ang buhangin sa itlog. Hindi nabibisaklat yung inakay.
Pantay pa yung init. Nalilimliman na maayos yung itlog. Pantay. Kadalasan kasi pagka yung iba ginagamit, dayami o dyaryo. Para sa akin, di naman ako kontra sa ganun. Kaya lang napansin ko sa ganung sistema, pag ginamitan ng dyaryo, natataihan ng dyaryo, mas mataas yung possibilities na mabugok yung itlog. Tapos, minsan, nangyari sa akin, sinubukan ko na gano'n, wala tayong makuha ng buhangin. Pagtayo ng mga breeders, nahihila yung ano, nahihila yung dyaryo, kaya yung nababasag din yung itlog. Sa ano naman, dayami naman, okay din, kaya lang pag medyo tumagal, natataihan ng dayami, naiipon. Nagpupuro dumi rin yung itlog ng ibon, kaya may tendency na na mabugok. Okay na to. Lagay natin dito yung egg ng itim, tapos ilipat natin sa long hen. Lagay natin dito. Tanggalin na natin itong itlog na to. Tapos ilipat natin yung itlog nun. Kukunin natin itlog nito. Lagay muna natin dito itlog. Kunin natin itlog nito. Ayan. Ayan o. Ilipat natin dito. Tingnan natin kung lilimliman nila. Subukan lang natin. Ayan, tingnan natin kung lilimliman nila yan, mga kabangbang.
A few minutes later.
Ayan, mga kabangbang, oh. Positive, lilimliman nga. Oh, diba? Lilimliman. Sana mapisa nila yan. Tingnan natin. Update ko kayo, mga kabangbang, kung mapipisa yan at susubukan nila at mabubuhay nila yung inakay na yan. Pareho ngayon yan, mga kabangbang. Weather update tayo, mga kabangbang. Ang ganda ng panahon ngayon, no? Ang ganda ng sikat ng araw. Maya-maya mag-aabang na tayo. Sana maging maganda uwi ng mga warriors natin, no? Nakasali tayo sa side bet tsaka sa pooling ng club. Oh, ganda ng sikat ng araw. Update na lang, mga kabangbang. Mamaya kung may umuwi na tayo ibon.
Ayan mga kabangbang, oh. <laughs> Naglagay tayo ng pangati sa taas, oh. Naglagay tayo ng picture sa ibabaw ng landing board. Kulay itim. Kasi yung kapara si Buki, kulay black. Baka makita niya, hindi na tumambay kasi panay tambay ginagawa nun eh. Baka sakali makita, lumapag ka agad. Akala, isipin yung kapares niya. Ayan, oh. Standby lang muna dyan niya hanggang sa dumating yung mga ibon. Para may makitang ibon sa landing board, magbabaan ka agad. O, umpisa na natin mag-abang mga kabangbang. 9:14, may nag-clock na ng Valenzuela. Ibig sabihin eh, nandun na yung mga ibon. Malapit na. Ayan o. Meron tayong pangati na pigeon doon, no? Para pagdating makita may kulay itim. Baka bumaba ka agad eh. Ayan o, maganda ng panahon mga kabangbang. Maaraw. Time check, 9:30 mga kabangbang. Wala pa rin paramdam doon sa apat nating warriors. 9:44. Meron na tayo. Black check. Ayun, black check ang nauna. Wala si Buki. Hindi natin ito sinali. 9:44. Yan ang una natin pa uwi. Yung tatlo wala pa. 9:44. Sandali lang. Natakot sa pitsyon. Natakot pa sa pitsyon yung black check eh. <laughs> Natakot sa pitsyon. 9:50, si Buki. Ay, hindi pala si Buki. Si Spot pa pala to. Ayun. Lupaypay. 9:50. Lupaypay, lupaypay. Ayan oh. Pumangalawa pa si Spot. Wala pa rin si Buki. Ayan, tumambay na. Nako, nagpahinga na sa taas.
Nako, mukhang naghahanap ng alulod. Wala na. Ayun. Nailang sa pitsyon. Ah, mas nailang pa pala sa pitsyon. Ay, tuloy pumasok dahil sa pitsyon. Natakot pa. Nakakatakot pala itim na pitsyon. Baka siguro pusa. Ayan. Dalawa pa lang sa atin. Wala pa yung dalawa. Anyari. Ayan mga kabangbang. 10-10 na umuwi si Buki. Ayan o. Ayan o. Ayan. Pagbilang ko tatlo. Ayun. Bumaba ka rin, Buki. Ah, si Buki. Kala ko na-disgrasya ka na eh. Oh, pasok na. Pasok na. Pasok na, Buki. No, check na si Buki. Walang iya, bakit nagpatangali ka ng todo? Muntik ka na makatop. <laughs> Ano nangyari sa'yo? Ayan. Yung dalawa. Ayan na, yung nauna natin, yung Victor Lim sa taas. So, yan ang naunang ibon natin. Sumunod tong kapatid ni Buki. Kulang pa tayo ng isa, si Reggie. Yung nakarang nauna natin, si Reggie, ala pa. O yan. Ala pa, kulang pa tayo ng isa. Nagpahirapan mga kabangbang. Sobrang nahirapan ng mga ibon. Daming hindi pa nagpapauwi. Ayan, no. Ayun yung tatlo. Ito yung huli, si Reggie. Ito yung first bird ko. Si Brian. Sunod, si Spot. Sa kabila, si Laboy. Pangatlo si Buki, nasa kabila. Ito yung huli. Hindi ko na nakita anong oras na umuwi. Punta kami palengke eh. So, ayun, mga kabangbang, no? Nakapag-abang na tayo nung galing ng Tayabas. Isinali natin sa pooling. Pangatlo. Hindi maganda yung uwi. 10 past 10 na nakauwi. Iba yung unang dumating sa atin.
Nagpahirapan yung uwian ng mga ibon. Marami pa hindi kumpleto. Pero tayo, nakumpleto naman tayo. Sunod-sunod lang din halos yung tatlo natin. Yung last bird natin, hindi na natin nakita. Umalis kasi tayo, punta tayong palengke. Pero pa man, eh, masaya tayo, kumpleto pa rin. Mag-uumpisa na yung funrace next week. Kaya maganda pa rin. Sana makahabol pa rin sila sa lipad. Mabatak pa ng gusto yung mga ibon natin. Para sa susunod, makasabay na sila. Pero yung lipad ngayon, kahit maganda yung naging panahon, nagpahirapan pa rin mga ibon. Marami yung kulang pa rin sa mga tropa natin. Swerte pa rin tayo. Yung apat natin, kumpleto pa. Sana yung iba makauwi pa rin sa mga tropa natin dyan. Shoutout nga pala kay Mandula Santos. Siya yung nanalo ng side bait tsaka ng pooling. Lap winner yan. Siya yung nakadali ng lechon. Chop-chopin na natin lechon. Paul, kunin mo na lechon. Ma-chop-chop na. Paano mga kabangbang? Susunod na ulit natin video. Maraming salamat.